Good morning. Uh, dahil wala tayong magawa ngayong araw na to. Ah, yung na, naalala niyo yung pinost ko yung nakaraan, yung mga forty-five days daw na nabili natin. Pero hanggang ngayon, sisiw pa rin sila. So ayan, pa rin yung mga yan. Ah, ang ginagawa ko ngayon, kasi yung mga manok natin pumupunta dun sa babuyan natin. Eh, yun pa naman ang ayaw na ayaw ko, yung naliligaw yung mga manok na to dun sa babuyan natin. Kaya <laughs> lalagyan na natin sila ng net. Ikukulong na natin sila dito katabi ng ating layer chicken. Yan. So medyo ano, solo fly tayong gumawa. Ah, hinay-hinay lang, dahan-dahan lang tayo. Ah, kailangan lang natin kasi ang bala ko magdagdag pa ako ng manok. Ah, ikukulong ko lang sila para hindi na maligaw dun sa, ayun, oh, mga nasa labas sila. Yan. So, pinakain ko na tong puno ng nyog. Tapos dito, ang naano ko, sobrang ano pala, ang haba pala nung net na nabili ko. <laughs> Mahaba. Yan. Maghanap pa ako ng iikutan kung saan ko pa pwedeng iikot yung ating net. Kasi ang bala ko, dito lang. Ito kasi yung dati kong kulungan ng manok, yung mga forty-five days na pinaglalagyan ko. Yan. Ito i-adjust ko lang. Yan. Tapos itong ating manok na panabong na naging display lang dito kasi hindi naman tayo mahilig sa sugal, hindi tayo nagsasabong. So pan-display lang yan, nandyan lang yan. Ah, may goal tayo ngayon na magparami ng manok. Kasi mga, mga idol, mga sir, mga ma'am, ang manok ngayon, yung live na manok ngayon, yung, uh, yung sabihin natin mga native na manok ngayon. So hindi basta-basta ang presyo ngayon mga, mga mama, mga idol, hindi basta-basta ang presyo. Sa ngayon, may namimili na dito ng native sa amin na per kilo live ay two hundred twenty ang live. Tapos two, ang pinakamahal na ay two, ano, two forty. Oh, kaya na, na, ano, nagkainganyo ako na damihan ko yung alaga ko, tapos bibili native. Tapos ito, ito, dito tayo magsisimula ng tandang. Tapos meron pa akong malaki na manok na Rhode Island na galing sa pinsan ng asawa ko. Tawagin ko. Yan to. To Rhode, Rhode Island to, so batang bata pa. Ah, lapitan natin yung mga yan. Lapit. Yan, ito yung ano, Rhode Island Red natin na lalaki, tapos ito yung babae. Parang magkapatid to. So diyan tayo magsisimula ng ano, diyan tayo magsisimula magparami ng manok. Tapos siyempre isama na natin itong mga forty-five days na to na ano na yan mga kapigmit ha, dalawang buwan at kalahati <laughs> na yan. O, ganyan kalalaki ang mga yan. Yung isa kasi sa kanila, yung isang manok natin na puti, ah, tiktang tayo dun sa baboy. Hindi, hindi ko talaga tinakpan yun. Tumalon. So yun, tumalon. Na, napansin ko na lang, wala, patay na. So kaya ito, ah, maglalagay tayo dito ng ano, ng net para nakakagala-gala pa rin sila, pero hindi na ganong kalaki, kalaki yung nagagalaan nila kasi pag nung hindi pa natin sila kinukulong, lahat yan kung saan dyan umiikot sila. Ang okay lang naman na umikot sila kung saan saan mga kapigmate dito sa ano to, sa lugar namin. Wala namang problema kasi wala naman dito nagnanakaw na manok. Ang problema ko lang sa mga manok talaga mga kapigmate ay pumupunta dun sa babuyan natin kasi nandun yung babuyan natin. So ito yung nabili natin nung nakaraan na lupa. So nandyan lang muna, wala pa tayong budget para ma-develop yan. So dito pa tayo. Ito naman yung bakante natin kulungan. Hanggang ngayon wala pa rin kasi wala pa tayong budget. Yan. Pumupunta dito yung mga manok natin. Yan. Dito sila pumupunta lagi sa mga babuyan kasi pag nagpapakain ako may mga natatapon na feeds. So dito sila tumatambay. Yan. Papunta doon. Pero hindi naman sila napunta dito sa patining natin kasi yung patining, yung kulungan na patining natin medyo mataas. Talagang tinaasan ko yan para iwas sa manok. Pero yung dito, dahil tinanggal ko na yung harang dito na net kasi itong net na to, ah, tagusan na kasi ako dito, tinanggal ko na yung net. Ang ginagawa ng manok, mga manok natin, dito naman sila dumadaan para maresolba, maresolbahan yung ate, yung aking problema ay bumili na ako ng net para maikulong sila. Yan. May kulong dito yung mga manok natin at magparami tayo ng manok. Nainganyo talaga magparami mga kapigmate ngayon ng manok kasi napakamahal ng live weight nila. Sabihin na natin libangan lang. Pero pag dumami yan at naibenta natin, ah, malaking pera din yon. Ayan. Simula tayo na sa dalawang pares, yung road, tapos may shamo ako na nakita nung nakaraan, may nagbebenta na ang live ay two hundred lang shamo na manok. So sabi ko sa kanya, nag- nag-comment ako doon sa post niya, pag nagkapera ako ay bibiling ko. So sa ngayon wala pa tayong pera. Ngayon, pero ngayon may net na, pera na lang ang kulang, bibili natin yon. Ah, tiyaga-tiyaga lang muna sa gantong setup. <laughs> Tiyaga-tiyaga. Kasi ito, itong ginawa natin to, itong pinaka ano niya. Ito ay hose ng karwas natin. So napakarami kong ganto, siguro ano um lima. Lima na yung ganto na mga nasira sa akin. Kaysa itapon ko, uh, mapakinabangan natin. Ginawa kong pinakasabitan nitong net. Yan. So yun lang mga kapigmate. So yung mga gusto makipag-engage, mag-comment lang kayo. Tapos yakapin nyo na rin ako para ano, tulungan na lang tayo dito sa pagiging content creator. Good morning, good morning.